Okay, so good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon, nagcha-charge ako ngayon. At meron akong one hour and thirty-five minutes na pag-aantay. So, pag-usapan natin ngayon ang uh, kung sino yung mga sumasahod dito sa Hong Kong. Yung sumasahod dito sa Hong Kong ng matataas. At uh, yung sahod nila is yung katumbas ng sahod nila is katumbas ng sahod ng uh, isang mataas na opisyal sa gobyerno ng ating bansang Pilipinas. So ayan, magandang topic ito guys para ma-share sa inyo at para ma-, ma- magbigyan kayo ng uh, inspirasyon para ayun na nga guys, para makapag-start uh, at uh, makapag-apply din bilang isang driver dito sa Hong Kong. So bago tayo mag-start sa ating kwentuhan, eto muna, uh, pakita ko muna sa inyo na ako'y nakapila para mag-aantay ng bakante at uh, kung mayroong aalis, uh, dun mag-charge uh, tayo. Okay? Ayan, walang bakante. Kaya nakapila tayo sa likod para mag-antay sa mga matatapos. Ayan. So kanina pa ako nag-aantay dito. Puno yung charging station natin. Ayan, may nakapila din sa likod. Nag-aabang. So ayan, dito tayo sa tenth floor. Ayan, may umalis na naman na isa. Ayan, so yun naman yung susunod. Ayan, madaming magsialisan. Ay, ayun. May isa pala doon. So ayan, punong-puno. Grabe. Oh. Ayan. Ba't ang tagal? one hour and thirty, thirty-five minutes. Ayan.
Busy. Okay, so umpisahan na natin kung sino yung mga sumasahod talaga dito sa Hong Kong ng matataas bilang isang driver. Ayun yung mga matatagal na sa matatagal na sa kanilang mga amo at matatagal na nagmamaneho dito sa Hong Kong. Kaya mataas din yung offer sa kanila na sahod. So, halimbawa, yung isa kong kaibigan, um, mag uh, walong taon na siya. Ang sahod niya ngayon sa amo niya is eighteen, eighteen mil.
Wow.
Uh, neto niya yun. Uh, dati, sinasahuran siya ng twenty-one, pero stay out siya noon. Eh ngayon, meron siyang matirahan dun sa nanay ng amo niya dahil mag-isa yung lola sa bahay. Um, meron siyang matirhan doon, kaya pina-stay in siya sa bahay ni lola. At yun, uh, binawas yung ipambayad niya sa boarding house, kaya nagiging eighteen yung sahod niya. So, free din yung food niya. Binibigay nila yung food allowance niya. So, ang neto niya is eighteen mil. So, yung isa ko namang uh, kakilala, yung kumare ko, ang sahod niya is uh, twenty-two, twenty-two mil.
Wow.
So, yung twenty-two mil Hong Kong dolyares na sahod niya, yan ang equivalent niya sa peso. O, diba? Ang taas. Sana all. Mapapasana all na lang tayo. So, ilang taon na siya nagtatrabaho sa kanyang amo. Saka pagpapa, pagkakaalam ko, um, ten years na siguro siya doon sa amo niya. Kung hindi ako nagkakamali. So, ang neto niya sa kanyang amo, sahod niya is twenty o twenty-two mil. Hong Kong dolyares po yun. So, kapag December, times two yung binibigay sa kanya.
Wow.
Kaya, 'di ba, ang laki, ang laki ng sahod, ang laki ng kinikita. O, saan ka pa, 'di ba, mapapawaw po tayo. So, magkano yun sa peso?
Wow!
Meron din akong isang kakilala na ang sahod niya sa kanyang amo is thirty mil kada buwan.
Oh my God.
At ayan yung equivalent niya sa peso. O, diba? Ang laki-laki guys. Tapos doble din yan kapag December. Oh wow, grabe. Ang Hong Kong dolyares yun. Um, so yung amo naman niya is mayaman. Matagal na rin siya doon. Ewan ko kung ilang taon na siya. So, yun guys, na ang laki-laki ng sahod nila. Kaya kung uh, pinalad sa mga magiging amo, swertehin, talagang malalaki yung bigay nila dito guys. Kaya sa mga nangangarap na magiging isang tagapagmaneho dito sa Hong Kong, try nyo na. Wala namang masama kung subukan nyo. Wala namang, wala namang masama kung uh, itry nyo na mag-aral para naman sa katulad ko na kapwa kong O F W dito sa Hong Kong na nagtatrabaho dati sa bahay. Pero dahil uh, nag-offer yung amo ko noon dati, British siya, na kung gusto ko mag-aral ako ng driving. So yun, pinaaral naman niya ako. Wala akong kaalam-alam sa pagmamaneho kahit sa single motor, four wheels sa Pilipinas. Kahit nga sa pagbibisiklet, pagbibisikleta guys, hindi ako marunong. So dito lang talaga ako natututo dito sa Hong Kong. So yun, na-share ko lang guys para to inspire yung kapwa kong mga O F W na nandito sa Hong Kong na kung gusto nyo, subukan, kahit kayo na mismo ang gumastos para sa inyong pag-aaral. Kasi once na nagkaroon naman na kayo ng lisensya at nai-apply nyo na yon, bawing-bawi nyo naman yung magagastos nyo. Kung wala namang among mag-o-offer sa inyo na pag-aralin kayo, pwede naman kayo ang gumastos na. Meron din naman uh, mga instructors dito sa Hong Kong sa pag-aaral ng driving na mura ang bigay, lalong-lalo na sa mga Pinoy. Kaya guys, try nyo na. Try nyo na. Huwag nyo nang patagalin pa habang, habang uh, mataas ngayon ang uh, market ng uh, sahod ng isang driver dito sa Hong Kong. Ayun lang guys, na-share ko lang sa inyo para naman na uh, magkaroon kayo ng ideas kung sino yung mga sumasahod ng malalaki dito sa Hong Kong ng bilang isang driver. O, yun lamang guys. Sana na-inspire ko kayo at um, ayun na nga, uh, try nyo. Try nyo. Pwede naman kayong uh, mag-aral at uh, suportahan yung sarili ninyo kahit walang among mag-offer na paaralin kayo. Okay guys, bye!